Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po bumili ako ng uh, pa, parang face towel ng Poon Nazareno, ano. Katatapos lang po ng misa dito sa Quiapo Church. Ngayon po ay Bisperas, January eight. Uh, sinamantala ko na po yung pagkakataon, ano, para makapagsimba dahil bukas, traffic na traffic po yan. Espanya pa lang close na, pero ang pinakamisa po, banal na misa, ay sa Luneta Grandstand, ano po. Kaya dito po, ito, napakarami na po. Ayan po siya. Katatapos lang ng misa. Ayan po siya. Tapos bumili ako nito. Ito po, ano. Tapos napabless ko na rin po ito. Ito. Ayan. Share ko lang po. Ayan po yung lahat ng mga umattend ng misa dito, ano. Ayan. Ayan siya. So, lapit tayo ng konti kay ano, ano, para ma-focus ko lang po yung uh, ginagamit sa translasyon, ano, si Poon Nazareno, yung pong nasa pinaka-altar. Ayan po. Ito po. Po-focus ko po, ano. Ito po mga kadeboto, no? Ito po yung pinaka-altar dito sa Quiapo Church. Ayan po. So, ayan po yung monitor. Ayan po yung pinaka-altar. Yan po si Poon Nazareno, ano, yung gagamitin sa translasyon, ano.
Magsitayo po ang lahat para sa pagdarasal ng orasyon.
Ayan.
Sa ngalan ng Ama, pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Yung kanilang uh, may holy water, ano, yung ginagamit pag uh, out ka na magka uh, pata after mo magdasal. So ayan po yung lahat. Meron pa pong kasunod na misa.
At ang salita ay nagkatawang tao.
Natapos yung misa six P M. Yung sunod na misa ay siguro po mga six thirty or seven.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ayan po siya.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ganyan po ngayon dito. Paskong Pasko pa dito sa loob ng Quiapo Church, ano? Ayan po siya. So, nawa po mga kaibigan, ano, mga viewers dito sa maikling video ito ay
Panalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
na-touch kayo, ano? Dahil uh, ngayon po ay bisperas pa lang, pero sangkaterba na po yung tao nagsimba dito, ano?
Manalangin tayo. Panginoong aming Diyos, kasihan mo ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pagbabalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristo anak pag-ugnayan sa pagpapakasakit, pagkamatay niya sa krus, ay mapakinabangan na kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa maluwalhatiang sa langit.
Ayan po siya. Okay, pakita ko lang po yung entrance. Ito po. Dito po kami pinapasok, pero ang, ang uh, exit doon sa likod. Ayan po. Ito po yung pinaka-entrance. Ayan po. Ang dami na po mga T V network dyan sa labas.
Alang-alang Ay sa Kristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Ito po, papunta na po ako dito sa ika nga eh, right side ng Quiapo Church, ano. Pwede rin po ditong lumabas.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Ayan po. Then, ito po yung pinakabuo. Yan. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito, still po, nandito pa rin po ako sa loob ng Quiapo Church, ano. At uh, inuulit ko po, ngayon po ay bisperas ng kapistahan ni Poon Nazareno, ano. Sinamantala ko po yan upang makapagsimba dahil bukas hindi po mahirap na mahirap makasingit kasi mamaya pong gabi, siguro mga ten o'clock, sasara na po yan España Boulevard hanggang doon sa may Metro Manila, ano. Hanggang doon sa Manila, sa may uh, Quirino Grandstand, sa may Luneta.
Magsitayo na po ang lahat.
Ayan po. Okay po mga kaibigan, mga viewers, ano, nawa po dito sa maikling video ito, kayo po ay uh, niliwanagan at uh, medyo na-update po dahil uh, sa ngayon, ayan po, ongoing na po ulit yung misa at uh, igagalang po natin yan. Kaya di, tinatapos ko po yung video ko dito at uh, God bless po at uh, happy Feast Day po Nazareno. God bless.